Saan ka po, ma'am? Saan po? 24/7. 24/7. Eto po. Sa may 7 Up. 7 Up po?
Oo.
Okay. Ay, walang bayad, ma'am. Libre lang. Ah, nag-aatid po ako ng libre, ma'am.
Wow. Thank you, sir.
Okay ka na, ma'am?
Yeah. Thank you. Anong meron, sir?
Ah, ma'am, ano? Libreng ano, libreng hatid po, ma'am, yung mga papasok sa trabaho.
Sino nag-isip?
Ah, ano kasi yun, ma'am? Pumupunta ako diyan para maghatid ng mga nagtatrabaho papasok.
Wow. Thank you.
You're welcome, ma'am. You're welcome. Ano oras ba pasok mo, ma'am?
10.
10.
Pero paano kayo, sir, kumikita? Ano?
Ah, ma'am, may sponsor po ako, ma'am. Eh, kaya po lahat ng ano ko, libre po lahat, ma'am. Walang bayad.
Ah,
Pang ano ka na, ma'am, pang-apat ka nang naihatid ko dyan eh.
today?
Oo, ngayong araw.
Maraming salamat po.
You're welcome po, ma'am. Ma'am, saan madalas nyo na rota? Yung, saan yung mabilis na daan nyo, ma'am?
Dire-diretso lang. Tapos, apo, kakaliwa na lang.
Diretso, tas kaliwa ng,
Yun lang.
kaliwa 7 up?
Apo.
Okay, sige ma'am, doon tayo.
Nakita niyo na po yung police station dito, doon na po tayo kakaliwa.
Ah, oh, sige po.
Ano po to? Every day ba kayo or once a month?
Ah, ang katotohanan niyan kasi ma'am, nag-aano kasi oh, nagcha-charity vlog ako.
Ah.
Kahit anong bagay na may ano, na may pakinabang.
Naka-record yan ngayon?
Po?
Naka-record?
Opo, ma'am.
Hi!
Ayun ma'am. <laughs> Ay ma'am, kaway ka na lang dyan ah. Nagcha-charity vlog ako ma'am, yung mga kahit anong bagay na may pakinabang sa kapwa. Kagaya niyan, mga naghahatid ng mga pasahero. Yung mga late na. Late ka na ba, ma'am?
Hindi pa?
9:42. Aabot yan.
Mm. Yun na yung building namin, ah. Focus Global Inc.
Ah, eto. Okay.
Ano to?
Kaya,
Pinapost sa FB? Sa
opo, ma'am. Sa FB, ma'am. Kaya walang bayad lahat.
ano pa yung FB nyo?
Ah, eto, ma'am. Eto po, ma'am. Ayan, oh.
Akin na lang to?
Sa'yo na lang yan, ma'am.
Salamat.
Dito, ma'am, kakaliwan eh.
Up.
Okay.
Saan ka banda rito, ma'am?
Ah, dun.
Dito sa may rider?
Apo. Kahit dito na lang po sa labas. Ayan na, 24/7.
Dito na po?
Apo.
Ah, dito kayo, ma'am?
Yes.
Ah, okay.
Ay, sorry.
Ah, eto, ma'am.
Ano yun?
Ah, okay.
Sir, ingat.
Ingat din po, ingat. Magandang araw mga ka-venture. Ngayong araw mamimigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at NAS Venture sticker para sa lucky sharer ng ating video. Screenshot nyo lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling lucky sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at NAS Venture sticker. Yun lamang po, maraming salamat and ride safe.